Ayan ang view. Nakaka-relax dahil puro green ang makikita mo. At sariwang hangin ang malalanghap. Ayan. Lalakad lang kami. Wala, wala ka namang choice kasi kundi maglakad din. <laughs> Hindi ka naman pwedeng sumakay. Pero doon mula sa ano, kalsada, mga five minutes ang lakad. Pwedeng sakayin doon, pero pwede naman lakarin para exercise. Ayan yung daanan namin, oh.
Ang ganda ng ano, puro green.
Magandang, ha?
Ganda ng ano.
Ang ganda, no? Puro green talaga. Maganda maglakad. Swerte tayo dahil ano, hindi umulan.
Hindi umulan, tama-tama lang.
O hindi putik yung ano, daanan.
Naku, pag
Pag umulan, oh.
samantalahin na ng ating pag-akyat ngayon kaya baka bukas makalawa ang ulan.
Kaya nga.
Hindi na tayo <laughs> makapunta.
Kasi, kasi ang panahon parang uulan din, oh. Oh. <clears throat> Maitim ang paligid. Pero maganda kasi malamig yung hangin. Tsaka hindi, walang araw. Tapos, tutulay tayo dito. Dahil dadaan tayo sa ilog. Ito yung ilog, oh. Pag bumaha, marami itong tubig.
Ay, napupuno ito pag bumaha.
Oo naman, laapaw pa nga yan dyan eh. Oh, ayan yung ilog. Pwede tayong manguha ng labong dyan. Ayan, may mga kawayan. Malapit lang pala, mga fifteen minutes.
Sulpot lang naman yung labong pag tag-ulan.
Mali fifteen minutes lang pala ang lakad mula doon sa riverside papunta doon sa ano. Kasi doon ang dati naming bahay sa bukid. Yung sinira ng Yolanda. Di ba ang ganda ng view? Grabe, nakaka-relax talaga. Tuwang-tuwa na ako sa ganito. Oh, tingnan mo paligid. Puro green. Green na green talaga. At ayan, naglalakad kami. Lakad-lakad lang.
Dalawa lang tayo naglalakad, wala na ibang tao. <laughs>
Okay lang. Tahimik ang buhay. Ayan, maraming kawayan dyan, no? Dyan siguro nangunguha ng labong, no? Sarap kaya yung labong. Ayan, kawayan. Mabuti ang ganda ng daan. Hindi maano. Hindi umulan kahapon ng hapon. Pero umulan, mahina lang naman yung ulan din kahapon ng umaga. Kaya, hindi ganong ano, maputik.
Ayan. Malapit lang pala, mga fifteen minutes lang lakarin. Or mga twenty. Malapit na tayo, nasa kalahati na.
Sakay pa sila.
Naglakad kami ng ano, mga five to five to ten oras. Mga nine fifty-five kaming naglakad. Oras na ngayon ay ano na, ten ten. Lapit lang pala. Mabilis kasi lakad namin. Ang ganda ng palay talaga, nakakatuwa. Tingnan mo, walang kadamo-damo, no? Mga after two months yan. Or one month and a half. Siguro, ma maaani na yan. At yan ang mga kawayan sa tabi ng ilog. Pwede manguha dyan ng ano, mga labong. Ayan.